Ano?
Wala na akong page eh. Wala, inaya kasi ako nila ng Kernel eh. Yun, nag-inom kami. Tapos, nung nalasing ako, nagulat ako, wala na akong ano eh. Hindi ko na ma-access yung page ko.
Eging!
Oh, ba't yan dito?
Pakibalik naman yung page ng kapatid ko.
Wag!
Ba't ka babalik?
Madali ko eh.
Eh, yung nalasing siya, binigay niya sa akin yun.
Oh, hindi ko binigay sa'yo yun ha.
Binigay mo yun, sinabi mo sa akin yun. O, binigay mo yung password, tas sabi mo, sa'yo na yung page ko ha.
Ano sinabi ko?
Bert, binigay mo ba talaga?
Hindi.
Paano?
Sigurado ka, hindi ka nagsisinungaling ha?
Gawan mo na lang ng page.
Lasing kalimot.
Ano, ba't gagawa ko pa ng page?
Oh.
May page yan. Ba't hindi mo na lang ibalik?
Ano, di mo kaya gawan ng page kasi laos na kayo.
Los na.
Oh.
Laos ng putik.
Kasi walang magpapalo sa inyo, kahit gawa mo siya ng page, wala namang magpapalo dyan eh.
Okay na kasi. Balik mo na yun.
Ah, ganun.
Hindi.
Saka kahit gawa kayo ng page, walang magpapalo dyan. Ba't mga sikat ba kayo?
Mga chong, please, like and follow nyo nga pala yung bagong page ni Boss Bert. Ayan o. Boss Bert version 2. Ilalagay ko rin sa pin comment section yung link ng bagong page niya. Paabutin na natin. Di ba, pag sinabi ni Eging na kapag umabot ng 100K ito, anong mangyayari? Ha? Anong mangyayari?
Ano ba sabi?
Sabi niya kasi laos ka na eh. O ipakita mo sa kanya na hindi ka laos.
Oo, oh, ganun.
Hi! Good morning sa inyo mga chong. Gusto ko nga palang ipakilala sa inyo yung mga bagong alaga dito. Ayan. Si Tuglax, si Boyet, at saka si Waldo, at saka ang aking anak na si Bas. Say hi! Say hi to my daddy's vlog. Hi! How are you guys? Say hi!
Hi guys.
Hi guys! Ayan nga pala ang aking anak na si Baste. He's playing outside. Yan ang bonding namin kada umaga. Say, oy, Baste, it's Tito Bert, oh, look. Ang aga mga chong, andito na naman si Bert. Go with mommy, anak. Ano? Bert, di ba sinabi ko sa inyo, pag ganitong umaga, bigyan niyo muna ako ng panahon para sa anak ko.
Wait lang kasi, may problema ako eh.
Ano naman yan?
Eh,
Wala akong pera ngayon, Bert.
hindi naman pera. Hindi naman pera.
Wala ka naman, saan mo na ito? Diyos ko naman, oh. Ang aga-aga, hindi niyo muna ako pagkapihin. Naman ang tutyang yan, oh.
Ayun na nga eh.
Ano?
Wala na akong page eh.
Paano wala akong page? Papanood ko pa nga yung mga upload mo.
Eh, hindi, kahapon lang kasi nangyari to. Eh, ano eh. Wala, inaya kasi ako nila ng Kernel eh. Yun, nag-inom kami. Tapos, nung nalasing ako, nung una, nag-ano niya lang, sabi niya, chat niya daw si Ate Rose eh. Yung pinagbigyan ko kasi parang pakikisama ko na lang din sa kanila.
Tapos?
Tapos nung nalasing ako, nagulat ako, wala na akong ano eh. Hindi ko na ma-access yung page ko. Tapos wala na yung ano, yung profile ko, pinalitan na din.
Pusang ina.
Ina talaga. Oh, Diyos ko po. Alam niyo mga chong, ngayong umaga na to, sana, may plano sana akong puntahan si Jello. Pati yung kasama niya. Mag-aabang-abang ako doon, magbabaka sakali na makita ko sila. Mag-aabot ako ng konting tulong kay Jello, no? Pati dun sa kasama niyang si Dodong. Kaya lang, ito naman... Ay, naku! Puro ka na lang problema, Bert! Ang ina ka talaga.
Eh, hindi ko naman sinasadya, hindi ko naman alam mangyayari yun eh. Eh, nalasing ako bigla eh. Hindi ko alam kung baka may nilagay na naman yun sa inumin ko.
Mahina ka lang talaga mag-inom. Kaya mo nalalasing ka kagad. Tara, sumama ako. Puntahan natin yun.
Sino?
Eging! Halika dito!
Ang gagawin natin dun? Babawiin mo?
Susubukan natin.
Pag hindi gumana.
Ah, mga chong, punta muna pala kami kila Eging. Nakaka-bad trip. Update ko na lang kayo mga chong kung hindi talaga kaya, no? Baka... Oh, Diyos ko po talaga. Sige, update ko na lang kayo mga chong, ha. Tara, Bert. Bert, tara.
Ay, siya, yun.
Tara.
Ay, nandiyan sila robot eh. Tara na, huwag na. Nandiyan sila robot eh.
Tara! Ako bahala sa'yo. Ba't mo inaano mo? Tara dito.
Ay, hindi sila robot.
O mo. Halika na!
Huwag na kasi.
Hoy, Eging!
Oh, ba't yun dito?
Wala ako sabi na si ano.
Wala kaming ano ha, wala kaming pakialam sa inyo ha. Eh, pakibalik naman yung page ng kapatid ko.
Wag, ba't ka babalik?
Madalit na eh.
Eh, yung nalasing siya, binigay niya sa akin yun.
Uy, hindi ko binigay sa'yo yun ha.
Binigay mo yun, sinabi mo sa akin yun. O, binigay mo yung password, tas sabi mo, sa'yo na yung page ko ah.
Ano sinabi ko?
Oo nga.
Oh.
Yung
Pala eh.
Wala akong sinabi ganun.
sabi, binigay niya eh.
Bert, binigay mo ba talaga?
Lasing ka nun eh.
Hindi.
Binigay niya.
Paano?
Sigurado ka, hindi ka nagsisinungaling ha?
Hindi nga.
Paano paglasing? Kalimot. Gawan mo na lang ng page.
Lasing kalimot.
Ano, ba't gagawa ko pa ng page?
Oh.
May page yan. Ba't hindi mo na lang ibalik?
Ano, di mo kaya gawa ng page kasi laos na kayo.
Los na.
Laos ng putik.
Oh.
Oo.
Kasi walang magpapalo sa inyo. Kahit gawa mo siya ng page, wala namang magpapalo dyan eh.
Okay na kasi.
Kaya nga.
Balik mo na yun.
Ah, ganun.
Ganun talaga.
Ah, ganun. O sige.
Oh.
Totoo naman.
Tara, Bert, gagawa na lang kita ng page.
Eh, gusto ko yung page ko eh.
Yan, gawa mo.
Lost na kayo eh. Lost na kayo.
Natatakot ka ba?
Hindi.
Saka kahit gawa kayo ng page, walang magpapalo dyan. Ba't mga sikat ba kayo?
Wala, mas sikat
Oh.
Yabang mo.
pa sa'yo yan.
Di ba totoo naman?
Napakayabang nito.
Yabang mo.
Bert, tara, Bert, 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 tara, tara, tara. Ako bahala sa'yo.
Yabang mo.
Totoo naman eh.
Hoy, ikaw robot ha. Kayong lahat dyan ha.
Bakit? Bakit? Oh.
Tara na, tara na.
Kapag umabot to ng 100K followers, magtitinuhan kayo. Tingnan nyo.
Pag naka 100K followers yan, sa akin na si ano ha, si Rose ha.
Baka umabot! Baka umabot.
Sa'yo na si Rose. Ayaw nga maayo mo nga maligo. Sa'yo pa si Rose. Tara dito. Gagawa kita ng page. Tara. Ang ina itong mga to eh.
Gusto ko yung page ko eh.
Huwag ka umiyak! Huwag ka umiyak!
Gusto ko yung page ko eh. Kuya. Ano, okay na?
Ano? Teka lang. Ito na ha. Oh.
Wait lang, hintayin mo. Magkaka-page ka na. Huwag ka maniniwala doon kay Eging, ha?
Oo, hindi na.
Oo, okay na. Mga chong, please, like and follow nyo nga pala yung bagong page ni Boss Bert. Ayan o, Boss Bert version 2. Ilalagay ko rin sa pin comment section yung link ng bagong page niya. Paabutin na natin. Di ba, pag sinabi ni Eging na kapag umabot ng 100K to, anong mangyayari? Ha? Anong mangyayari?
Ano ba sabi?
Sabi niya kasi laos ka na eh. O ipakita mo sa kanya na hindi ka laos.
Oo, ganun.
Kaya mga chong, please, pakipollow yung bagong page ni Boss Bert. Boss Bert version 2. Ayan po, ayan o, please follow my new page. Humanda ka sa akin, Kernel. At humanda ka talaga sa amin, Kernel.
Oo.
Tandaan mo. Okay, paano mo na yung Bert?
Tatapusin ka namin.
Inang yan.
Thank you, thank you.
So, what's up sa inyo mga chong noon? Muli na namang nagbabalik ang inyong tito na si Chong Otits, no? O Tito Otits kung tawagin. Mga chong, ito nga pala ang aking YouTube channel. Ayan, kung nakikita nyo, ito ang aking followers. At pag umabot tayo ng 50K, mamimigay tayo. Nitong dalawang bike lang naman na to. <laughs> At syempre, mga chong, huwag ninyong kalilimutan na napindutin ang bell button para lagi kayong updated. Syempre, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel. Ito yung official YouTube channel natin. Ayan. Tito Otits Official. Marami kasing ano eh, marami kasing gumagayat, maraming nang ano eh, mga nagpapanggap na tayo, no, at ginagamit sa mga maling paraan o pang-scam. So, yan lang ang ating official YouTube channel mga chong ha. So, ang gagawin lang natin, magsusubscribe lang tayo, i-click lang natin ang bell button, at syempre, wag na wag ninyong kalilimutan na screenshot na kayo ay nakapag-subscribe na dahil pwede rin kayong manalo ng 200 hanggang 500 GCash sa limang katao lang yan mga chong. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-follow, mag-subscribe sa lahat ng ating account. Paalam mga chong! Pew!